Gaan. Magic, mawala ko. Ayan na, pinailaw ko na itong gagamitin natin sa twenty-seven. Ayan. Oh, gumagana pa. Oh, may ilaw. Oh, oh, ayan. Ito na, ito na. Ito na ang gagawin natin sa ano, sa twenty-seven. Magtutulak na lang tayo. Kasi nakuha ko na yung battery. Yung battery, ayan. Tapos ginamitan namin ng inverter. Ayan. Ganun lang gagawin. Inverter, tapos ilaw. Ayan na. Meron ng ilaw. Oh, mga kabayan, nakita nyo na. Tinisting na natin kung gagana tong ating ano, mga ilaw. Mas maganda nang naka-ready na siya kontra i-ano pa natin sa twenty-seven. Ayan. Kita na ebidensya na gumana na lahat. Ah. Ayan. Ayan na, ayan na, ayan na. Maganda na. At saka nandito po yung ano ko, yung yung amo ko nandito sa loob. Ayan oh.
Sa,
Anong masasabi, anong masasabi mo doon sa umilaw, ha?
okay, okay na. Okay na.
Anong okay na?
Approve na.
Approve na, ha?
Oh.
Oh, huwag ka na naman magalit, ha? Ah, tinisting ko na, amo. Ah, na, nakita mo na yung kinalabasan. Pinaganda ko na yung karo.
Sino nang pagkabit?
May ilaw na. Ayan.
Sino nang pagkabit sa'yo niyan?
Akala ko ikaw amo ko.
Ha, magka... Hindi ka na. Ah, may isang amo pa!
<laughs> Sino amo ko?
Si Joy.
Ikaw naman amo ko eh.
Ayan o, ma, ano yan.
O, ano nga gawin natin dito? Bye-bye na, bye-bye, bye-bye.
Oh, bye-bye, okay na lahat. Approve na, approve.
O, approve na, approve na ha. Ayan, kinuha na natin itong karo. Lalagyan na natin ito ng ilaw. Para ma-testing natin kung ma gumagana pa itong mga wiring niya. Kinuha ko doon sa ano, lagayan niya, doon sa parang ano niya, garahe. Ayan. Kunin natin, hilain na natin itong karo. Ayan o. Gaan lang galin to. Oh. Gaan lang galin. Oh, di ba? Gaan. Magic, mawala ko. Oh, di ba? Magic. Biglang nawawala. Oh. Gaan lang dalhin to.
So, lalagyan natin ng ilaw to. Ah. Dito natin yung ano. Lagyan ng ilaw dito lang. Yan. Diyan lang. Okay na yan. Ah, kapagod. Mayroon isang switch dito. Hmm. Hmm. Yan. Okay na. Yan natin muna to. Pagpagan, dami ano, dumi. Malikabok ko. Ah. Pagpagan muna natin. Ah, tanghalian na. Ito muna kakainin natin, oh. Tupid. Ayan, tupid. Ayan, oh. Ayan. Tanghali na. Ito, kakainin natin tanghalian, oh. Nasunog yung balat, oh. Oh. Inihaw lang kasi ito, inihaw. Ayan, oh. Mm. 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 Nasunog, eh. Mm. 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 Binalot ang dahon saging. Mm. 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 Yan, oh. Tupid, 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 tupid. Mm. Ito ang tanghalian natin. Oh. Sarap to. Mm. Ba yan? Nalaglag pa. Oh. Mahirap na makainin to. Ang daming dikit. Ah. Oh. Oh. Yan, dyan muna yan. Oh. Oh. Yung mga dikit pan na ano, balot ng saging. Mm. Mm. Up. Mm. Mm. Ah, ano eh?
Meron pa isang last. Last. Mm. Last. Mm. Oh. Pag nasunog siya ng stomach, dumidikit. Ayan. Mm. Oh, oh, mm. Tupid. Mm. Mm. Up. Mm. Mm.